Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Ngayong araw na ito, isa na namang bagong kaalaman patungkol sa swerte ang ating bibigyan ng pansin. Pero ito'y kakaiba at marahil ngayon nyo lang ito mababatid mismo dito sa aking YouTube channel. Pero bago yan, ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang at pindutin ang button bell nang sa ganoon lagi kayong maging updated. Ngayon, simulan na natin ang paksa sa araw na ito. Ang ating title, Mga boys at mga girls, gamitin ang makeup para makaakit ng swerte. O, di ba kakaiba yan? Karamihan sa mga kababaihan o halos lahat ng mga babae ay gumagamit ng makeup para makaakit o maging maganda sila sa paningin ng ibang tao. Yung iba, ginagawa nila ito para maging kaakit-akit sila, partikular sa kanilang mga o sa kanilang minamahal o naiibigan nila. Pero mas madalas gamitin ito upang maging maayos at uh, presentable naman sila, lalo na kung nasa isa silang uri ng trabaho na kinakailangan nilang maging maganda. Pero marami sa ating mga kababaihan ang likas na gumagamit ng makeup upang maging maganda sila sa paningin ng ibang tao. Ngayon, kung ang makeup ay nagiging o nakakaanyaya para makaakit o maakit ang ibang tao sa iyo, aba pwede rin pala itong gamitin upang makaakit ng swerte. Kung paano yan, ito ang ating bibigyan ng pansin. Ito ay hindi lamang sa mga kababaihan o hindi rin naman sa lalaki may pusong babae o mismong sa mga tunay na lalaki, pwede rin naman itong gawin. Tandaan natin, hindi porke nagme-makeup o naglalagay ng kolorete ang mga kalalakihan sa kanilang mukha ay bading na yan. Ang iba dyan ay upang maging presentable naman sila. Tingnan nyo ang mga artista, hindi yan umarap sa camera na walang makeup. Ngayon, simulan na natin ito.
Hindi para maging maganda ka sa paningin ng iba, babae ka man o lalaki, dapat alam ninyo ang paggamit ng makeup para maging maayos o hahabulin kayo ng swerte. Tama po, malaki ang magagawa ng makeup para lumapit sa inyo ang iba't ibang uri ng swerte sa buhay. Kung paano yan, ay ating bibigyan ng pansin. Kung paano nagagawa niyong pagandahin ang inyong mukha, magagawa rin itong papasukin o magagawa rin ng makeup na ito na makaakit ng swerte o magandang kapalaran. Subukan nyo. Tuklasin kung paano ang gagawin. Kung sa larangan ng pag-ibig, ang mga kababaihan na nais na maakit ang kanilang lihim na minamahal, aba, tiyak na gagamit siya ng makeup na talaga namang magiging malakas ang attraction sa mga lalaking nais nilang paibigin. Kaya magagamit ang makeup na ito upang makaanyaya ka ng swerte sa pag-ibig. Kaya dapat marunong kang gawin ito. Ang prominente at kapansin-pansin sa mukha ng isang babae ay ang kanyang cheekbone o yung buto sa magkabilang pisngi. Pumili ka ng magandang shade na pink at i-apply ito upang makatawag pansin. Tandaan, ang kulay rosas na shade ay nagpapahiwatig ng yang fire element o yang fire energy. Pinalalakas nito ang pinaka-prominenteng bahagi ng inyong mukha at ito'y napakabisang umakit ng opposite sex, lalo kung ikaw ay isang dalaga na gagamit nito o maging ikaw ay may edad na, pwede pa rin gamitin ito. Tandaan po natin, ang ating pisngi ay nagpapakita sa atin ng masuswerteng taon. Kaya dapat nga, pagpasok pa lamang ng bagong taon, kinakailangang pagandahin nyo ang inyong make-up o ang inyong pisngi sa pamamagitan ng makeup upang makaakit kayo ng yang fire energy na magbibigay ng swerte sa inyo sa larangan ng pag-ibig, partikular kung isa kang single.
Kapag ang mga ito ay malinis at mamula-mula, ang tinutukoy natin ang inyong mukha na tila baga malarosas ang dating, ay nag-aanyaya ito ng mabuting swerte sa larangan ng pag-ibig. Kaya gawin nyo na yan na sa gano'n makatagpo kayo ng tunay na pag-ibig o tunay na pagmamahal. Mahalaga yan sapagkat pwedeng ang maakit ninyo ay yung mga lalaking pwedeng makapagbigay sa inyo ng magandang buhay. Yan po, maging maingat lang sa pagpili ng karelasyon. Huwag pumili ng mga tambay at adik. So yan po, nasa sa inyo pa rin ang pagpili upang makamit nyo ang magandang kapalaran. Tandaan, nagiging kapansin-pansin ka kung mala rosas ang magkabilang bahagi ng iyong pisngi o yung cheekbone. Kaya naman pwedeng makaanyaya ng Yang Fire Energy upang makamit mo ang swerte sa larangan ng pag-ibig. Kaya simulan mo nang gawin niya. Pangalawa natin, ang bibigyan natin ng pansin ay kung paano ka magiging mayaman sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong mukha gamit ang makeup. Anyayahan mo ang swerte sa kabuhayan sa pamamagitan ng pagpapapatingkad ng iyong wealth spot sa iyong mukha. Sinasabing ang matandang sining ng mga Chinese o pag-aanalisa nila ng mukha ng isang tao ay doon nakikita ang pangarap at mithiin batay sa kanilang pag-aaral. At tandaan natin na may mga bahagi sa mukha ang nangangailangan ng tulong ng make-up upang magkaroon o ma-enhance ang kagandahan nito na mag-anyaya din ng maraming swerte. Hindi lang ang mukha ang napapaganda mo, kundi napapaganda mo pa rin ang swerteng pwedeng lumapit sa'yo. Kailangang mawala ang mga imbalances o hindi pagkakaroon ng patas na ayos, hugis o laki ng kulay ng bahagi ng mukha mo. Tandaan, kung nakadilat ang isang mata at ang isa naman ay medyo kirat o medyo singkit, yung isa dilat, yung isa singkit, dapat na mawala ang di pagkakapantay ng mga mata upang ang swerte ay hindi mahadlangan. Marami sa mga tao o sa atin, babae man o lalaki, ay mapapansin mo na hindi pantay ang sukat ng mata. Sabi nga, yung isa ay dilat, yung isa naman medyo singkit o kung tawagin ng iba, medyo kirat. Kapag kaganyan daw, ay hindi balanse ang pwedeng dumapong swerte sa inyo. Kumbaga, hindi balance, no? Ibig sabihin, hindi pantay ang pagpasok ng swerte sa iyo. Ibig sabihin niyan, pwedeng mahina ang daloy ng good energy at tiyak na mahadlangan ang swerteng papalapit. Kaya kinakailangan na mapantay ang mga yan sa pamamagitan ng makeup. Piliin ang bahagi ng inyong mukha na gusto ninyong patinggarin ayon sa inyong pangarap at mithiin. Sinasabi na tingnan mong mabuti ang iyong mukha na sa ganoon ay makita mo kung anong kakulangan. Na sa ganoon, mabigyan buhay mo ito at madagdagan ng ekstrang ganda na sa ganoon makaakit ka ng swerte. Gawin mo yan. Tingnan mabuti ang iyong mukha sa salamin. Ngayon, ang mahalaga pa ring bahagi ng katawan mo, bukod sa iyong pisngi, bukod sa iyong mga mata, bukod sa iyong ilong, ay siyempre bibigyan pansin mo rin ang iyong noo. Ako, yan, importante rin ang noo. Ang noo ay sinasabing kumakatawan, simbolo ng swerte mula sa langit, no? Kasi nasa bandang itaas yan, kaya sinasabing ito ang lagusan patungo ng swerte na mula sa langit. Kaya dapat ang inyong noo ay malinis at walang mantsa. Normal lamang na kapag nagkakaedad kayo ay meron na ring mga kulubot yan. Pero ang iba na masyadong conscious sa kanilang muka ay pinapatanggal yung kulubot o pinapabotox yung iba yan. May mga artista ginagawa yan para manatili silang bata sa paningin, walang kulubot. Ayan pala ay okay, nakakatulong yan sapagkat pwedeng walang mantsa o walang daloy na walang harang na makakapasok yung tinatawag ng good energy sa iyong, mula sa iyong noo pababa ng iyong mukha. Makaka-absorb ng positive energy. Kung may mansa raw, pupwedeng mahadlangan ang pasok ng swerte. Ang mantsa katulad ng pekas o kung ano man yung tumubo dyan, ay kailangan daw alisin o matakpan sa pamamagitan ng makeup o foundation.
Makakatulong yan upang maging maayos ang iyong mukha. O foundation lamang ang gagawin ninyo para matakpan yung mga bagay na hindi maganda na nasa bahagi ng iyong noo. Ganon din sa iyong mukha. O yan po. Alisin yung mga yon para mas mag-glow ang iyong uh, mukha. Ano po, makaakit ng swerte. Ito pa, bibigyan din natin ng pansin. Siyempre, yung kilay. Sabi nga ng ibang kababaihan, kilay is my life. Parang gano'n yata yung sinasabi nila, no? Yung, yung kilay ay parang buhay na rin nila. Kaya naman, ang kilay ay sinasabing kung ang uh, noo natin ay uh, positibong umaakit ng swerte mula sa langit, ang kilay naman daw ay tinatawag na life palace o palasyo ng buhay, no? Kaya yung kilay, nagsisilbi daw yan na palasyo, palasyo ng buhay. Ibig sabihin, makaka-attract din ng swerte. Kaya hindi lamang, lahat ng bahagi ng ating mukha ay may simbolo para makaakit ng swerte. Kaya lahat ng bahagi ng nasa mukha natin, kinakailangan natin i-enhance. Nang sa ganoon, bukod sa gumanda tayo, makaakit pa tayo ng swerte. Ito ay dapat na palaging, yung kilay daw natin, dapat na palaging malinis. Kapag ka may mga umusbong dyan na, na sa kilay natin na mga buhok na kalat-kalat, partikular sa mga kababaihan, abay hindi raw yan mabuti dahil nagsisilbi yan na masalimuot na yugto ng buhay. Kaya kinakailangan daw na ang kilay ay malinis at maayos, walang buhok na kalat-kalat. Kaya naman kung mapapansin ninyo ang ibang kababaihan ay talaga namang napakaganda ng pagkakaayos ng kanilang kilay, umaakit pala yan ng swerte. Ayun, dapat tandaan pa rin natin, dapat ang kilay ninyo hindi tumatawid sa kabilang bahagi ng kilay. Ibig sabihin, hindi sila nagdudugtong. Kasi may mga kilay na nagdudugtong. Kung isa kang lalaki, iwasan ito, no? Iwasan magdugtong ang kilay dahil ang pagdugtong ng dalawang kilay na yan ay magsisilbing daanan na negatibo tungo sa malas. Kaya alisin ang pagkakadugtong niya, no? Ayusin ang inyong kilay.
Dapat na alisin agad ang mga ito upang mapanatiling malinis ang pagitan ng mga kilay mo. Yung mga umusbong-usbong na buhok. Ano po? Ayan, no? Isa yan. Ngayon naman, pumunta naman tayo sa bahagi ng inyong ilong. Gamitin ang inyong pang-amoy. Gamitin ang inyong ilong upang makaakit din naman ng swerte. Ang ilong ay sinasabing palatandaan ng swerte sa kayamanan. O, tinatawag din na wealth lock ang inyong ilong, ha? Wealth lock. Tandaan natin sa ating mga mukha, bukod sa ganda ng ating mukha ay napapansin din ang ating ilong. Hindi lang ang ating mata, hindi lang ang ating kilay, bagkus ang isa din sa pangunahing kapansin-pansin ay ang ilong. Kahit na anong ganda mo, kapag ka tinatawag nilang pango, abay nababawasan ang iyong ganda. No? Kaya yung iba naman, hindi kagandahan, hindi kagwapuhan, pero kapag matangos ang ilong, ay talaga namang umaakit o nagpapalakas ng kanyang appeal o nagiging maganda siya at nagiging gwapo o lumalakas ang karisma. Kaya naman tinatawag ang ilong na wealth lock sa bahagi ng mukha ng isang tao. Sapagkat ang ilong ay taguan ng magagandang kapalaran sa usaping pananalapi at nagpapahiwatig o sinasabing ang kayamanan mula sa iba't ibang sources. So yan, sa iba't ibang sources. Mas sinasabi na ang ilong daw na bilog, uh, ano ba yung sinatukoy na bilog na ilong? Mas magandang palatandaan na swerte sa pangkabuhayan. Meron bang ganong ilong na bilog? Hindi ko alam kung ano yung sinasabing ilong na bilog, ano? Ang anumang tumutubo sa ilong, na, ah, ito, tandaan daw natin na kinakailangang maayos ang ating ilong. Kung yan ay may tumutubo na kung anuman, tagyawat o nunal, ay kinakailangan daw gamitan ng makeup upang mahadlangan ang upang mahadlangan yung negatibong pwedeng maka, makaakit. Kasi kapag ka ang iyong ilong daw ay merong mga tagyawat o anumang bagay na tumubo, kung may mga transaksyon ka, mainam daw na gamitan mo ng makeup upang hindi ganong pansin. Sapagkat para hindi mahadlangan ang mabuting kapalaran. Kung maayos ang pagkaka-makeup sa bahagi ng iyong ilong ay natakpan o natakpan ang mga hindi, hindi kainaman, ay mabuti po yan sapagkat nawe-welcome nyo ang mabuting kapalaran. Hindi ipinapayo, hindi raw pinapayo na tabasan mo ang iyong ilong o iparitoke mo, ah, ang swerteng maaaring dumating. O, ayan po. Kasi kung patatabasan mo yung ilong mo, ipareretoke mo, ay nakakatulong din naman yan, ano? Pero yung tinutukoy na bilog na ilong, ay ito ba yung pango, no? Eh, may dala pang swerte pala yung mga yan <laughs> nasa pangkabuhayan, ano? Ngayon po, pero kahit ang anong uri ng ilong, matangos man yan o hindi, kinakailangan mong pasiglahin, takpan yung mga hindi dapat na nakikita sa bahagi ng ilong mo tulad nga ng tagyawat o nunal. Takpan niya sa pamamagitan ng makeup. Kung medyo malaki na yung nunal, ay mabuting patanggal na lamang. Yan po. Gamitin ang makeup sa iyong ilong upang maging maayos ito at maka-welcome ng swerte. Tandaan natin na ang ilong ay sinasabing nagpapahiwatig ng kayamanan mula sa iba't ibang sources. So, kumbaga, kayamanan na nanggagaling sa iba't ibang sources. So, pang-amoy. O, pang-amoy. Nakakaamoy ng maraming swerte. Pero tanggalin yung mga tumutubo dyan. Ano po? Ngayon, punta naman tayo sa bahagi ng inyong lips. Uh, ito, hindi rin ito pinababayaan ng mga kababaihan. Ano? Uh, ang kanilang labi. No? Isa rin kasi sa napaka malakas na attraction ay ang kanilang labi, no? Ang kanilang lips. Ang lips ay tinuturing na isa sa mga tinatawag yan na ilog. Ng bibig ay sinasabing ilog ng mukha. Kung yan ay ilog ng mukha, ibig sabihin dapat dumaloy dyan ang good energy na magdadala ng swerte sa inyo. Kaya ang paglalagay ng lipstick na maayos ay sinasabing makapagdadala ng good luck o money luck sa isang tao. Ang maayos na pagkakalagay o pagkakalagay ng makeup o lipstick sa inyong labi ay nag-aanyaya ng pang-akit sa pera. Hindi lang pang-akit yan sa inyong kapwa, kundi pang-akit din pala ng pera. Ah, may mga labi na mapapansin ninyo na kung titingnan ninyo parang laging basa. Ito yung mga labing nagiging katukso-tukso. Sila yung mga labing Magiging kaakit-akit sa paningin ng mga kababaihan o maging ng mga kababaihan sa lalaki. Nag-aanyaya po yan ng malakas na romansa at pag-ibig. Ang tuyong labi naman, ang tuyong labi, kung pinapabayaan ninyo ang tuyong labi at uh, maputla o kaya naman maitim na labi, kung hindi nyo nilalagyan ng lipstick yan, ay nagdadala yan ng negatibo para sa'yo. Nag-aanyaya yan ng malas. Kaya ayusin o lagyan ng kulay ang inyong labi. Tandaan, ang inyong labi ay nagsisilbing ilog, daluyan din ng swerte. Kaya pasiglahin ang inyong lips. Ano po? Ngayon naman, natalakay na natin ang inyong muka o magmula doon sa cheekbone, sa inyong noo, sa inyong kilay, sa inyong ilong, sa inyong lips. Abay, pumunta naman tayo. Alin ba bang di natin nababanggit yan? Yung mata. No. Nabanggit na natin yung mata kanina na yung mata ng kirat, yung isa malaki, isa, isa medyo singkit. Eh yun eh hindi maganda. Kaya sa pamagitan ng makeup, ayusin nyo para maging pantay yung inyong mga mata. Ngayon naman, mata pa rin ang pag-uusapan natin. Tingnan nyo yung inyong mga mata, yan ba'y matamlay, malamlam? Kapag malamlam ang inyong mga mata, ay walang enerhiya ng swerte na papasok diyan. Walang sigla, walang buhay. Kaya kung ikaw ay malungkot at malamlam ang iyong mga mata, ay lalo lamang bibigat ang iyong suliranin sa buhay. Kaya kinakailangan na pasiglahin ang inyong mga mata, gawin mong masigla, nakangiti, may buhay ang iyong mga mata kapag tiningnan. Tandaan natin, ang maningning na mga mata ay nagpapahiwatig ng magandang kapalaran. Lalo kung ang mga ito ay bahagyang basa. Yung mga, may mga mata kasi na tila nagluluha, ano, na pag tinitingnan mo, uh, medyo parang basa yung loob. Eh, mainam pala yan. Kaysa doon sa mga matang dry. May mga mata kasi na tuyot. Kaya yung iba naglalagay pa dyan ng pampatak para, para magkaroon ng buhay yung kanilang mata. Kasi kung tuyot yan, bukod sa problema na sa mata, ay ba umaakit pa pala ng malas. Lumalayo ang swerte. Kaya naman kinakailangan kung ang inyong mata ay dry, abay patakan nyo na yan Na sa ganoon ay magmukha namang laging basa. Sapagkat kapag kaganyan ang inyong mata, kung medyo sa tingin parang laging basa, ay masigla yan at nag-aanyaya yan ng swerte. Bukod siyempre, huwag magiging malamlam ang iyong mga mata. Gamitin ang eyeliner at eyeshadow upang pasiglahin o maging mapang-akit ang iyong mga mata. Hindi lang maakit ang iyong kapwa, kundi maakit pa rin ang swerte. O yan po. Ah, sana po nabigyan natin ito ng pansin. Ah, sa totoo lang po, napag-aralan na ang mga mata ay ang mukha kapag ginamitan ng makeup, magmula sa noo, sa kilay, sa mata, sa ilong, at sa labi, sa pisngi, ay simbolo ng pang-akit ng swerte. Ang lahat ng bahagi na nasa ating mukha ay nag-aanyaya yan ng swerte. At ang lahat din ng bahagi ng ating mukha kapag napabayaan ay nag-aanyaya yan ng malas. Kaya dalawang simbolo ang makikita mo sa ating mukha, positibo at negatibo. Kaya gamitan ng makeup, lalaki ka man o babae, nasa sayo yan kung gusto mong gumamit ng makeup. Ano po? Sapagkat para ma-enhance ang good energy sa iyong mukha, maka-attract ng positive energy. Pwede ka rin magkulay sa iyong buhok upang lalong maganda o ma-enhance pa ang bahagi ng iyong mukha. So yan po, yan ang ating uh, sinasabi, no? Uh, sana po nakapagbigay tayo ng konting, konting kaalaman, konting kaalaman. Tandaan po natin, ang makeup ng isang babae kahit hindi kagandahan, kapag ito'y ginamit niya, mahusay siyang magayos, kahit hindi siya kagandahan, ay talaga namang gumaganda sa paningin ng iba. Ano po, sana po nakapagbigay kami ng kaalaman. Tandaan po natin, ang swerte ay hindi lamang basta hinahanap, kundi kumikilos ka rin dapat. Itong ginawa natin ay isang kaalaman lamang o tips, sapagkat marami ang gumagamit ng makeup na hindi nila alam pwede palang makatulong upang makaakit ng swerte. Sana po nakapagbigay ako ng kaalaman sa inyo sa araw na ito patungkol po ito sa makeup. Ano po, pagandahin ang inyong mukha sa pamamagitan ng inyong makeup, ayusin ang inyong mukha nang sa ganon maging maayos din ang magandang takbo ng kapalaran sa inyong buhay. Ang inyong pong lingkod, si Zhalir Jaila, na laging nagsasabi sa inyo, ang mabuting gawa Ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.